Bakit mas maraming nagsasabi na mas masaya yung childhood ng mga batang nineties kaysa sa ngayon? Bakit mas maraming nagsasabi na yung mga batang nineties mas swerte sila kasi mas masaya yung mga naging childhood experiences nila? Simple lang. Mga batang nineties, pakinggan nyo to. Lapit ka konti. Nung panahon natin, hindi pa uso cellphone. Hindi pa uso yung puro Mobile Legends, lalaro ka sa cellphone, manonood sa cellphone. Lahat ng laro natin nung bata tayo, puro physical. Naaalala mo pa ba yung lalabas ka sa hapon para lang makipaglaro sa mga kaibigan mo? Yung tipong nababad trip ka na kasi nabuburot ka na sa laro. Pero tuloy ka pa rin kasi masaya ka makipaglaro sa kanila. Yung tipong lalabas ka ng alas tres ng hapon hanggang alas sais, hindi ka na pwedeng magpagabi kasi mapapalo ka. Pero yung maiksing oras na yun para makapaglaro ka, pakiramdam mo ang haba-haba na. Naalala mo pa ba? Pag galing mo sa eskwela, madaling-madali ka kasi may papanoorin ka pa. Oo, kasi yung mga palabas sa T V noon, puro pambata pa. Puro cartoons, may mga anime pa. Nakakatuwa kasi yung mga palabas doon, talagang nakakatulong sa bata. May matinik, may Hiraya Manawari, may Sineskwela pa. Hindi ngayon. Putik na yan yung mga pinapanood ng mga bata, puro pag-ibig na, puro drama, diba? Mama, pag umaga ka man o panghapon naman sa klase, makakapanood ka. Naaalala mo pa ba? Yung nagtutulog-tulugan ka sa hapon sa mama mo para lang makaiwas ka sa palo niya. Potay na, naririnig mo ba yon? Oo, paulan na. Gigising ka ng madaling araw. Nag-aabang ka ng balita. Ganito umuulan na. Sana walang pasok. Yung tipong kahit hindi pa nag-a-announce sa balita, pag lumakas yung ulan ng ganyan at huwag ka nang pumasok, manood ka na lang sa T V ha. Maigi magtampisaw ka sa ulan kasama ibang mga bata. Nakakamiss yung mga panahong wala ka pang pinoproblema. Nakakamiss yung mga panahong wala ka pang responsibilidad at obligasyon. Nakakamiss yung mga panahon nung ikaw ay bata pa. Pero napapansin ko, bakit hindi ko na nakikita yung mga ganong klaseng bata? Sa tuwing lumalabas ako, napapansin ko napakatahimik na ng iskinita. Hapon na, oras na ng paglalaro nila. Pero bakit ganon, wala nang mga bata? Nasaan na sila? Napokus na sa kaka-cellphone. Hindi na lumalabas ng bahay. Mas minaigi na lang nilang mag-cellphone at manood ng mga bagay na wala namang kakwenta-kwenta. Iba na talaga panahon ngayon, no? Kasi ngayon yung mga bata hindi na nila ini-enjoy yung pagkabata nila. Hindi na sila lumalabas para makipaglaro sa mga kalaro nila. Nagbabago na talaga yung takbo ng mundo, di ba? Kaya kung ako tatanungin, oo, masaya ako na naging parte ako ng batang nineties na to.